Shout out sa lahat. Huwag kalimutan pong i-subscribe COCOMARTY Buhay Bundok. Isa rin pong charity vlogger po. Unique Up member. Salamat po. God bless.
Salamat, salamat, Kebal.
Salamat.
Ayan, magandang magandang umaga. Tanghali pala sa ating lahat, mga kalingap. <laughs> Yung nanay ko tumitingin, no? So ito, ah, tanghalian at kakain kami. Galing kami sa bundok, ano? At natutuwa ako, iba yung kanin, naninibago ako, iba yung kanin nila dito. Apay, sa bali! Apay, nangisit! Yan na, boy! Ah, niloko di puraw, nangisit pala. Malina kahit pumuraw.
Ano, basta yung sabi ko gamin, may nga sukat laang.
Ay.
Duwa nga sukat mo na puraw.
Hmm. Yan, may dala kami mga pinya galing bundok. Ito may bigas pala, may nagbigay sa amin ng bigas. Yung aking uh, pinsan na si Simpleng Buhay T V. Ayan.
Iti agamin luluzong apa naman sa bali.
Simpleng Buhay T V. Yung kanyang uh, bigas na binigay. Yan. Yan po ay Upland Farm. Upland Farm. Ayan. Alam, tagal matanggal. Hmm. Ayan, yung bigas na itim. Yan po, organic po itong bigas na to. Lubag yata. Lubag to, lubag o galo. Ayan.
Hmm.
Ayan, grabe, organic talaga. Oh. Napaka-organic. Ayan.
Magdadataan unay na natumak.
Mm-mm.
Mayat.
Saan daw, hindi daw durog. Yan po, organic.
Kada nga lubag.
Yan, bigas. Napakamahal po to. Yan. Ito po yung pagkain dito karamihan, yung mga may mga palayan sa bundok, yung mga upland farm.
People.
Ayan, to ang kuya ko. Kumusta kuya?
Mga pagkain ng ilungot.
Ayan, pagkain daw ng ilongot.
Ano?
Ayan. Ano?
Sarap lang.
Ayos, ikaw, Coco, Ivan. Ano yung kinakain mo? Okay ba yan?
Hindi na.
<laughs> Ayos ah. Ah. Ito.
Pag tinanong ka, agimwat ko na.
Mm, ito ang kulang nila dito, kulang ng nanay ko. Yung uh, gas silin. Ayan.
Nung kakalakad na ako, nung nagkasulit.
Wala siyang gas. Pero masipag naman silang mangahoy. So nangangahoy sila. Ayan, yung mga gatong.
Yung pantalon yun sa sine.
Ayan, oh. Tali-tali yung kanilang gatong.
Kain tayo.
Ayan, doon sila nagluluto. Mamaya, ah, pagkatapos ko kumain, ay lilinisan ko nga yung dwarf. Tanggalin ko yung mga wala na. Hindi nagpapadumi sa dwarf.
Ito, tanim ni Juan, simpleng buhay.
Papakalang upuan. Grabe, kulang, daming kulang ng aking nanay. Bagay, may sarili siyang upuan. Kakain na kayo. Ah, uh, pagkain natin ay ulam na yung engkanto. <laughs> Ulam na engkanto daw. Ayan, saka electric pan, no? Sana magkapera ako ng malaki-laki at uh, bigyan ko ng magandang uh, electric pan ng nanay ko. Yan. Tapos gas. Yan.
Ang dami pa pong kulang dito.
Solar na ako.
Ayan.
Yung pinggan.
Ayan, solar po ang ginagamit.
Ano tumaya ng pinggan pala, oh.
Parang malagkit ah.
Cute eh. Ang lagkit mo ba?
Ayan, walang upuan. Kaya yan, nagsisilampakan na lang dyan kung saan saan. No? <laughs> Salampakan na lang. Walang maupuan. Ako nakatayo na lang kumakain.
Buhay probinsya.
Ayan, kain po tayo. Ah, ito po yung pagkain natin, ano, yung uh, kulay pula, bigas. Lubag, tawagin sa Ilocano. Ayan. Mm-hmm. Sarap. Sarap ng bigas.
Ako kutsilyo, nagbabalat.
Ayan. At pagkatapos natin kumain, uh, balat po tayo ng pinya. Bukan natin kainin ito kung matamis, galing bundok. Tara, dito tayo magbalat.
Bagong pitas. Sundan mo.
Bagong pitas. Bagong pitas. Uy, tayo na ito. Nila. Ayos yun. Ganyan po mag-uh, uh, ng pinya dito. Ito hindi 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 matinik. Hindi tulad ng pinya ng Bicol. Sobrang tinik. Ito, saka iba yung pan ng Bicol, ano? Iba yung pinya ng Bicol. Yung pinya ng Bicol, napakaliit ang mata. Singkit, no? Ito naman ay, yan, mulat. <laughs> Diba? Mulat ang mata. Kaiba talaga ang pinya ng, ng Bicol sa uh, dito, parting norte. Nakatikim ka na ba dito?
Ha?
Coco.
Oo, ako nakatikim niya na eh.
Yan, si Coco, sige Marty Ivan.
Natikim na.
Ay, Coco Marty ang pan. Uh, nagkakamera. Hindi yan. Stop mo. Tayo na may tapos ng balatan. Tanggalin na natin yung mga mata. Mga mata. Ito yung mga mata niya. Ang liliit. Yan po kasi yung mata niya ay nagpapa... Yan. Pagpanipis daw.
Game.
May naghuhugas ng pinggan, nagtukan ng pinya.
Okay na.
Yan, tikman natin. Hmm.
Gagawin mga antipinya na gusto yo.
Hmm. Tamis.
No?
Tamis. Para may asukal.
Ay, kay lamanan.
Kaya, kain na po kayo, kain. Kaya lasa.
Sukal.
Hap.
Matamis.
Sarap din, ako din.
Ito nang isip.
Ayan, pagkatapos natin uh, kumain at magmerienda ng uh, pinya naman ay uh, linisan natin to. Yung ating uh, tanim na dwarf dati. So, ito, ito. Lagay natin sa mga mga tuyo-tuyo na to. Para mabawasan, no? Yan. Ahay. Tanggalin natin yung dwarf po to, dwarf. <laughs> Dwarf. Yan. Okay, tanim pala. Yan. Tanggalin natin. Hmm. Para malinis. Ito pala, kaya pala walang bunga to, pinag, uh, pinag uh, kukuha ng mga bata. Kasi nalalaglag. Ah, ito, abot na abot kasi ng mga bata. Oh. Yan yung drop, oh. Kaya linisan natin kahit paano. Tanggalin natin yung mga wala nang pakinabang. Yan. Yeah. Tabi, tabi. Ito, oh. Kinuhanan, no? Kinuhanan ng bunga, oh. Ayun, oh. Ay, ang baba lang kasi, oh. Kahit mga five years old dito, abot niya, eh, no? Abot na abot. Baka sakaling pagbalik ulit natin na uh, isang taon siguro, makakuha tayo ng bunga nito, makakain. Uh-huh. Ibang klase ito kasi dito. Tama to. Ay, tumatanggal naman pala eh. Kaya lang pala sabi ko. <laughs> Nakakaloko lang itak na to. So, bawasan lang natin to. Mm-hmm. Sabi, hoy! <laughs> Ayan, maganda pa usok yan. Ano pa to? Dito pa. Yung mga wala ng bunga, tanggalin na natin. Para yung uh, sustansya siguro ng uh, lumipat na sa may bunga. Ito pa, ito pa. Mga wala ng bunga, tanggalin natin. Ala, ba't may bunga doon? Sino naglagay doon? Ito. Tuyo.
Wala na ba? Ito pa, ito pa. Mm-hmm. Mm-hmm. Ito, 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 ito. Yan. Tanggal na. So, dito tayo sa kabila. Meron pa dito isa eh. Ito siya, laki na oh. Kaya lang may nakakuha yata. Sisira pa yata. So yan, tutuyo, tuyo, tuyo na. Hindi natin sa taas tirahin.
No.
So ayan mga kalingap, uh, at kahit paano nalinisan natin to. Nakapaglinis tayo konti. Ah, ito lumiwanag. Ay, grabe, lulutog na ko. No?
No.
Pwede lang itanim. Ayan ang laki, oh. Bunga.
Latundan to to, latundan. Ah, lakatan pala, lakatan. So yan ano, mga kalingap, at least nakapaglinis tayo kahit paano dito sa ating uh, munting bahay ng nanay ko. Yan. So muli, ay maraming salamat po sa inyong suporta. Kung uh, kaya kung bago pa lang kayo sa aming channel, please subscribe, like, share, and comment. Ayan po, ayan, siya nga pala no, yung aking uh, pinakita kanina. So kailangan pa natin ng uh, konting uh, improvement dito sa bahay ng aking nanay. Ayan. Kung sakaling uh, suswertein tayo, uh, bilhin natin yung mga kailangan dito para sa uh, kunting ginhawaan naman ng aking nanay. Ayan. So muli, maraming maraming salamat and bye-bye and I love you all. See you next vlog. Yeah.